Hello, hello. Ito dumating na. Alam niyo mo naman kanin, mga Pinoy, kanin tayo. <laughs> Laging may kanin. Ito na, dumating na. Yung isang supot. <laughs>
Ito lang.
Okay, kainan na. Naluto na rin.
Ano ba?
Eh, halo-halo muna. Yan. Itong kinuha namin ay ano lang ito, medium lang ito ng ano ng spicy meter niya. Hindi yung talagang maanghang. Yan.
Why did you do this, Michael?
Okay, okay.
Here.
Ganyan la, ganyan. Tapos i-open na namin.
Lagi?
Okay, okay mga katigang.
Hmm?
Okay, okay, kainan na para makaikot pa dito sa loob. Bye-bye. Ay, yung kanin. <laughs> Yung walang kamatayang kanin. Bye-bye.